Dumako naman tayo sa Dagupan City para alamin ang ginagawang paghahanda, mga kasama, sa Undas bukas. Mula sa I F M Dagupan, kasama natin sa balita, Idol Mathew Pacheco. Matthew.
Isang araw bago sumapit ang Undas, diskarte na ang nasa isip ng ilang kabataang sinusulit ang mga araw na walang pasok upang magkaroon ng pagkakakitaan. Ang ilan nagtitirik ng kandila sa matataas na mga nicho kapalit ng ilang piso.
Nagpapatusok sila. Taon-taon, singkwenta, isang ganito.
Isang ganyan. Para saan mo gagamitin yung kinikita mo?
Para sa school.
Ang ilan naman na abala sa pagpipintura at paglelettering kung saan inihayag nila na matumal pa raw ito ngayon. Gumagamit yung mga ating mga kababayan nitong uh, scaffolding kung sakaling uh, mataas yung pinapagawa sa kanila, pinalilinisan upang uh, maabot nila at sila ay hindi mahirapan. Matatanda naman na noong buwan ng Hulyo, ilang nicho ang natibag sa Independent Cemetery sa Dagupan City. Ayon sa ilang residente roon, isinilid sa mga garbage bag at sako at nasa tabi lang ang mga buto ng nakalibing doon. Samantala, nakapuesto na rin ang ilang stalls na nagbebenta ng mga pagkain, kandila, maging ng mga bulaklak. Nakaposte na rin ang kawani ng ilang mga otoridad tulad na lamang ng B F P. Sa tabi naman itong pribadong sementeryo, lansyado na rin ang kanilang traffic plans upang maging maayos ang daloy nito sa araw ng Undas. Inaasahang libo-libong Dagupeño naman ang makikiisa sa pag-alala ng mga namayapa sa pagsapit ng Todos Los Santos. Kasama mo sa I F M Dagupan para sa ALAALA twenty twenty-five Special Coverage, ito si Idol Mathew Pacheco. TatakRMN!
ALAALA twenty twenty-five R M N News Special Coverage.